Eh, saan sila nakatira?
Dito yung nagsimula yung sunog.
Wala.
Dito sila ni Ronron, dito.
Pinuntahan ko yung ano, yung bahay ng pamangkin ko nasunog.
Ubos nga po eh. Pati sa baba, nadamay pa dito.
Buti naagapan, walang nadaling mga bata.
Wala daw, tumakbo sila.
Day, madilim, day. Ay, ilawan mo nga.
May tubig dito.
Ay, may tubig.
Mabasa yung sapatos mo.
Lalim ng tubig.
Hubarin mo na lang. Ayun oh, may tsinelas doon oh.
Saan?
Ayun oh, tsinelas.
Kanino tsinelas to?
Ah, suot mo na lang. Wala mo namin yan. Ito.
Ay, sunog na sunog yung bahay dito, oh.
Kaya iba.
May pasalamat na lang at hindi nadali mga bata. Diyos ko po.
Ito yung may-ari.
Kayo po, may-ari, ma'am? Ala, sayang naman.
Upahan nila.
Saan sila nag-upa?
Dito, dito lang sila ni Ronron.
Ah, dito sa dulo.
Oo.
Ala. Di wala na silang gamit. Ay, wala tong kuryente. Baka makuryente tayo.
Wala, nakapatay yan. Yung sa taas, tingnan mo.
Kasi alam mo ba ang nangyari doon sa kaibigan ko, yung nasunog yung bahay.
Hindi pinatay yung ano, linya ng tubig, kuryente.
Tapos, edi sumaklulo yung mga kapitbahay.
Mhm.
Ay, nakuryente. Kaya hindi nila na ano yung, oo, patay.
Hindi napatay yung breaker. Pag ganitong may sunog, kailangan matik talaga breaker patay para hindi kumalat yung apoy.
Hala. Walang natira ron.
Nakababa lahat ng breaker.
Yung sa taas, tingnan mo, wala talaga.
Grabe, wala talagang natira sa gamit nila, oh.
Ubus yung dalawang computer ko, ubus eh.
Ah.
TV.
Eh, hindi nyo naman kasalanan yun. Hindi i-report nyo sa office.
Ano no, may ano pa to dito oh.
Tumutulo pa yung... Ba, may masalba pa diyang gamit.
May pinggan pa, pwede pa to.
Sunog yung ano, yung inupahan ng ano, bahay ng pamangkin ko. Pasalamat na lang at hindi na ano kaagad kayo, yung mga bata.
Buti nga, nagising nga ako eh.
Eh, saan kayo tumakbo? Dito ang umpisa.
Sa taas kasi, sa taas yung nagmula eh.
Hindi naman kasi kaagad yan. Wala pang apoy yan dyan eh. Sa taas lang meron eh.
Ay, Diyos ko Lord.
Ang nasa ang ano, yung tenant na sa dulo, sumabog yung kalan nila.
Ah, anong kalan?
Super ka lang.
Yung super kalan.
Ay, Diyos ko.
Kasi kung kuryente, automatic nagbe-break yung mga breaker, oh.
Oh.
Dapat sunog yan mga breaker.
Ito, naka-off yan, oh.
Dapat sunog yan.
Hindi kayo nag-off niya, no?
Yung super kalan daw pala ang na ano, sumabog.
Inop yata ng asawa ko yan eh.
Automatic lahat yan.
Kaya, hindi, kaya kung halimbawa, opo.
Oh. Kayo po may-ari dito, sir? Kayong dalawa po. Ah.
Oo. Kasi kung kurente, oh, kaya nga eh,
Pamangkin ko kasi ito. Kaya napasugod ako, sabi ko.
nalulungkot din ako, madam.
Naka-live. Sabi
Oo.
Oh?
ko, saan ba yung may sunog? Diyos ko, karakara din ako.
Nalulungkot din ako, madam, kasi lalo kaya napakabait ng mga tenant ko na yan.
Kaya nga.
Oh, kagaya niya, wala talagang natirang gamit.
Oo, oo. Nakakalungkot eh. Pero kung ma-update lang namin sila kung sakaling may ayuda sa DSWD, yung mga pangalan nila kinukuha namin.
Wala talagang natirang gamit nila. Oo.
Tapos, yeah, sa
Sa inyo lang ba ang naadali dito lang?
Opo.
oh, tatlo.
Sa kanila lang.
Ang ano,
Naupahan lang nila.
Malapit din naman kasi yung bumbero kaya
basta daw ano na lang,
Ah, kaya nga no, buti na
naagapan, pero kung hindi
update lang
lang.
naagapan, damay lahat yun sana.
tayo kung anong madadamage mong mga gamit, kailan lahat ng mamahalin na gamit.
Ito eh, libre birth certificate.
Oo, kagaya niya, computer na
Oo.
Birth
ginagamit sa asawa niya.
Hindi, isama namin baka sakaling makuha tayo ng
certificate yan ah.
Kaya nga eh.
ayuda. Kung para makuha tayo ng ayuda.
Yung TV nila.
Wala, sunog lahat, TV, rep, pati computer na ginagamit sa ano, trabaho.
Oo, oo. Ano, dong, pag ano ka sa messenger, isend mo sa amin, kung ilista mo yung mga na mamahalin mong gamit para i-ano natin sa DSWD.
Kasi work from home siya sa ano eh, call center. Grabe, sunog talaga lahat eh.
Mm. I-ano natin sa DSWD kung ano nga ganito ang damage natin.
Ayun bag.
Dahan-dahan kay may mga pako na na ano eh.
May mga ano dyan, ron, dapat nagbuta ka.
Wala yan, puro kahoy yan, tsaka yung ano.
Diyos ko, sayang mga gamit eh.
Buti lang kay buti ka mo.
May bigas pa nga dyan, kalahating sako pa yan eh.
May bigas.
Bigas?
Sunog?
Ayan oh.
Ay, Diyos ko, Lord, kasayang sa bigas, kalahating bigas.
Ay, oo nga po, ayan.
Ay, sako, kalahating sako?
Oo, kalatong ano ng ano.
Marami pa laman yan. Ayun, puro bigas yan eh.
Wala, hindi talaga maiwasan pag dating sa disgrasya.
Wala, eh, wala tayo may tayo naman talaga hindi natin ginugusto yan eh.
Oo.
Kaya nga.
Pasalamat na lang tayo kasi kahit paano wala nasaktan.
Oo, walang nadaling mga bata.
Yung mga bata,
Ligtas.
masaya pa naman yung mga bata dito pag naglalaro.
Eh di,
Oh, maingay yun sila eh.
eh sila yung may-ari dito, guys.
Hindi, okay naman kasi ang mga bata natural yun eh.
Oh.
Mas maganda din masaya yung makalaro yung mga bata eh.
Naka-video ako doon na. Sa taas, wala nang gamit, Ron.
Wala talaga, isimot talaga yun.
Ubos.
Wala, sino talaga yung wala.
Mga TV nila, ubos.
Yung natira sa damit nila yung mga labahan.
Mag, ano kayo, Ron? Dapat magpicture ka dito para, ano, katibayan na, ano, pakita doon sa office ni An-An.
Meron na. Oo.
Hindi, may, pag ganyan sa,
Sa computer.
Oo.
alam ko sa opisina, may mga ayuda, ayuda din yan.
Kasi, importante yun eh.
Yung sa opisina rin.
No, naghihingi kasi sila ng ano eh.
Yung bag na yun, yun.
Wala na, sunog na.
Yung katibayan na kung totoong nasunugan.
Pati tato, patuan, katibayan.
Pati sa, ano niya, office mo.
Ah, calamity, ano yun.
Mag-ano ka rin.
Tutulong naman yun siya. Hindi mo sabihin mo.
Grabe oh. Wala natira. Pati bigas sunog.
Buti na lang yung tangke niya na ano niya kaagad. Diyan na lang yung tangke.
Ay, nilabas mo kaagad?
Yan, nilabas.
Eh, buti na lang, nandun na una.
Eh, inuna ko eh.
Ha?
Tsaka yung laptop dito.
Nalabas mo yung laptop?
Nalabas ko yung laptop.
Pero yung computer sa taas,
Pero yung computer, dalawa yun, wala, ubos.
tsaka TV.
Yun na yun, sabi di bali manakawan kayo, huwag lang kayong masunugan.
Oo, wag lang
Kaya nga,
Oo, kay
masunugan.
kasi simot talaga lahat pagka...
simot pagka sumunog talaga.
Buti na lang kamo, malapit lang bumbero.
Hmm.
Oo, oh, malapit ng bumbero.
Eh kung malayo pa, naku po.
Malayo pa na.
No, naka-receive ako ng chat, hindi ko na-expect na ganitong kalala yung ano, sunog.
Sunog. Kasi malapit sa bumbero eh. Dapat mahabol ka agad ng bumbero. Di ba?
O ano yan? TV?
<laughs> Oo.
Electric fan, tsaka yung TV.
Oo, yan.
Binaba niya na yung electric fan tsaka TV.
Kawawa naman.
Wala, sunog na sunog oh.
Kalakal na yan.
Kalakal na lang.
Dandahan ka dyan, mabubog ka dyan.
Laki.
Ano, pako dong, baka may mga pakong, ay bagay, wala naman nalaglag na mga ano.
Laking ano to.
Dito kasi sa kabila, laglagan yung mga kahoy eh.
Dito mga bata rin ang nakatira. May mga bata din.
Eh, yung gitna, mag-asawa lang.
Wala, mag-asawa lang.
Ah.
Yung may nasunog, yun isang anak.
May isang baby.
Isa, ay anong bakit, ano bang umpisa? Bakit ganun?
Kalan nga, sumabog.
Ewan lang namin kung ano.
May kalan sila sa taas eh.
Oo.
Super kalan daw.
Oh.
Yan ang gamit nila sa taas. May lutuan na mas baba. Kaso tamad lang umakyat sa taas.
Kaya nga.
May kalan din sa baba eh.
May kalan din yan sa baba.
Oo.
Oh.
Kasi nung gumawa ako ng bubong
Oo, may
Hindi
ano,
kalan din, pero wala mga gas. Yung nasa baba.
naman dapat magluluto sa taas, sa baba naman ang lutuan.
nakita ko yung kalan nila, nasa may bintana.
Bakit?
Ah, malapit sa bintana.
Yun ang sumabog.
Oh, yun yung narinig ni Ani.
Nataranta siguro yun yung lalaki na yun.
Lalaki.
Yung nangupahan doon?
Oo.
Oo.
Ay, asan na sila?
Nataranta yun. Kaya
Hmm.
Nasaan na sila?
ganun.
No, natakot.
Hindi, wala nga, di nga nagpakita eh.
Natakot na yun.
Hala, tumakas sila agad?
Ayun, iba. Walang tumakas agad. Alam niya na sa kanya ang problema eh. Hindi, gawin natin be. No, kung may kukunin pa kayo, no? Kasi yung may padlock naman yung main gate dyan. Eh,
Oo.
Ipadlock namin.
padlock natin para walang...
Tumakas daw yung, ano, yung nakatira sa kabila na dito nagmula yung, ano, yung sunog.
Kalakal na lang yan.
Yung super kalan daw po na, ano, na sumabog.
Wala na ano dyan, ano na yan, kalakal na yan.
Labas natin ito? Sige, labas natin. Sige, labas natin.
Na dito yung may-ari ng, ano, bahay, oh.
Wala lang yan.
Kasi nangungupahan lang dito yung pamangkin ko.
Balik na lang.
Napasugod ako bigla.
Ipapadlock ko yung pinaka-main gate.
Ayun, dito daw umpisa ang sunog, oh. Doon sa taas.
Babalik yata yung kapatid ko.
Eh, ito bago mag-asawa, kaya wala itong gamit, wala pang anak yan eh. Pero kahit pa paano,
Saan po kayo nakatira, madam? Doon sa kabila?
Sa kabilang bahay.
Ito.
Dito umpisa.
Buti nga dito na ano.
Kakalipat lang namin, no?
kalilipat lang namin dito.
Dalawang buwan pa lang.
Kasi nakagawa kami ng bahay sa kabila. Kaya 2 buwan pa lang lumipat sila dito.
Mm.
Dito kami nakatira eh, magkapit bahay pa kami.
Yan sila yung may-ari, guys, oh.
Pero yung gamit nila sa baba dito, hindi
Mag-asawa.
Hindi na masyado na ano.
masyado na ano.
Oo. Hindi man to kasi.
Dapat hindi na lang sila tumakas. Dapat ano na lang sila.
Oo.
Tumulong na lang sila. Ano, si
Yun nga eh. Kaya,
disgrasya naman. Hindi maiwasan talaga eh.
Bagay, hindi naman natin masisi yung ano kasi alam nilang sa kanila nagmula yung ano. Natakot yun.
Siguro nervyos yun. Kaya tumakas.
Ang liit pa naman lalaki yun.
Hello.
Parang kasi natapos payat pa.
Ayan, tatlong bahay yung nadali dito, guys. Oh.
Sandali lang! May basura lang!
Ano yan?
Nalabas na yung mga gamit ko.
Basura ata yun. Baka mamamaho. Tapon yun.
Alin?
Yan, nasa baba.
Hindi, wala. No?
Oo. Basura yung bitbitin mo. Baka mamamaho.
Hindi, kaya mo na. Magsabay-sabay lang ang linis.
Dito nasunog. Ah, ano, plywood lang pala yung ano, yung ganyan nyo.
Dito lang yun sa gilid.
Dito lang ganito, pero dito, si
Ah.
Ito, bato to eh.
bato yan.
Ay, labas ko na nga yan.
Bato yan ng sahig.
Para hindi na ako babalik.
Diyos ko.
Sige, ipapadlock na namin ito pinakamin.
Sayang ang napundar no.
Ang ingay!
Wala, di talaga maiwasan pagdating ng disgrasya.
Ano, tulungan na lang. Labas na dong. Yung ano pa ibang buhatin natin dyan. Yan, yan. Kasi ako nang buhatin. Oh.
Hindi, yan lang. Yan.
Eh, ito lang.
Oo. Hindi, ito eh.
Ay, ito lang?
Oo. Huwag mo na isama yan.
Ito.
Kaya may tubig, anak.
Ipakita mo, ibigay sa mga nasunugan ka.
Dalawang electric fan to eh.
Ayan guys, buti nagapan.
Yung TV eh, no?
Kaya TV.
Ah, wala natira sa TV.
So, sunog na sunog.
Wala.
Sayang ang mga napundar na gamit.
Gamit sa TV.
Maraming, maraming
Ano yan? Hindi yan sira.
Sira na yan. TV yan eh.
Sira.
TV ang screen.
Hindi yan sira, gumagana yan.
Pero gumagana pa. Grabe, no? Daming na damage. Hindi na ano pa yan eh. Sinusurvey pa, di ba yan? Yung mga gamit na ano.
TV.
Sabihin mo lang kung anong gamit na wala sa'yo. Brief, ganun. Kung anong nagamit mo.
Ayan guys, napasugod ako dito sa ano, tinirahan ng pamangkin ko.
Ay, TV. Dalawa.
Sunog lahat ng gamit nila, pati yung dalawang computer na ginagamit sa ano, trabaho, work from home sa call center.
Tunog. Yung pang-online ng asawa niya.
Dapat pala, hindi muna nilabas yan kasi pag nagsusurvey sila.
Kailangan na isalba ko yung laptop. Yung laptop yung importante eh.
Hindi, naka-program,
Kasi
Sila sa baba nakalagay.
ano na yung picture ng ano, may forward na nila.
Kasi ang alam ko, pag mga ganyan kasi sunog, wala mo nang gagalawin na ano kasi titingnan kasi yan sa ano eh.
May picture na, kinuha na.
Hindi, meron pa nga magsusurvey pa isa pa.
Kausap ko na yung ano, yung nag-imbestiga, i-forward yung video nila sa picture, i-forward na nila sa munisipyo.
Ah,
Kaya hindi na tayo kailangan mag-submit.
okay.
May mga video naman sila eh.
Binibidyo na nila eh. Isasabit na nila doon yun eh. Tapos magki-claim na lang kami. Ipapadlock ko na lang doon, dong.
Okay na po.
Nakaloko dyan yung nakatira doon sa ano, napabayaan.
Biglang tumakas yung doon nagsimula yung sunog.
Doon sa ibabaw nagsimula sunog. Ano, mahirap.
Kaya pala bumaba yung ano kanina. Naagapan na niya yung apoy.
Oh.
Tapos nung hindi na kaya, saka humingi ng tulong.
Hala. Dapat no ultimo ay pagka-umpisa pa lang nag-ano na siya. Sumigaw na na
Dala-dala niya yung bata eh. Eh pagtingin ko, yung apoy, umaano na. Lumalabas na.
baka baka sinipti niya kagad
Buti hindi pa mahangin.
Kaya tumakbo na ako.
yung anak niya.
Oo, ninervyos pati yun. Kumbaga sa iyo
Wala na
Yung asawa niya nandyan din.
nanggaling ang nasa trabaho daw yung babae.
takot yun.
Ay.
Call center din daw yun.
Ay, call center din, di pa nakauwi.
8 daw yung uwi nun.
Ha?
Siguro, nagsaing yun. Wala na, sunog na yung sinaing.
Oo, baka ang dami niyang kalan eh.
Napasugod ako dito sa inupahan ng pamangkin ko. Kasi nasunog yung inupahan nila. Pagdating ko wala nang apoy, naapula na pero lahat ng gamit nila sunog. Ayan guys, thank you for watching. Nakakalungkot lang. Kasi lahat ng gamit ng pamangkin ko, lahat sunog. Computer, TV, buti na lang kamo yung